Hello guys! Welcome back to Lyn Dulce Channel. Kung bago ka man sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-click ng notification bell para updated ka sa susunod kong mga video. Sobrang hangin guys! Continue pa rin kami sa paglalakad. Ayan. Kasama ko yung mga dalawang aso at saka yung si sister ko. Kaya nga pala guys, good morning! Eto yung mga malalaking kahoy oh. Malalaking punong kahoy. Malamang yung mga baboy ramo ngayon ay nagtatago sila. Kasi sobra. Sobra-sobra ang hangin guys. Parang may typhoon na darating. Malapit na rin paulan. Uulan na mamaya. Napakaganda talaga ang kalikasan guys, oh. Ang sarap maglakad dito pag umaga. Napaka-presko ang mga hangin. Sobrang lakas ng hangin ngayon guys. Nandito kami ngayon sa Fushan. Parang may typhoon na darating. Paminsan guys, dito rin kami naglalakad. Pataas yan. Napakaganda ang tanawin. Pero ngayon hindi ako, hindi kami makaakyat kasi sa sobrang lakas po ng hangin at saka naulan na po. Ayan. Ito yung mga, yung mga kasama ko pong aso at saka si sister ko. Eto na yung mga nilalakaran namin. Ayan. Sobrang pagi na po guys. Oh. Parating na talaga yung ulan. So guys, papunta na siya sa planting site. Ang direct direction na ito. Ayan. Pababa na dito. Mga kawayan, no? Lakas talaga ng hangin, no? Mga alaga namin aso.
Perfect po talaga ang site na ito. Kung ikaw ay pagod, ayan, may upuan din dito. Na tayo doon sa kabila. Saka meron din magandang waiting shed dito. Ayan o. Sa malapit sa may kawayan. Napakaganda talaga guys dito. Ay, ayan na guys. Super foggy na dito sa bundok. Kasi naabutan na kami ng ulan. Dito guys, oh. Mga alaga naming aso at saka mga aunties na naglalakad. Ganito ang ano namin, rain or shine guys. Nandito pa rin kami sa gubat, mag maglalakad pa rin ng mga alaga naming aso. Super foggy na siya talaga, oh. Guys, maraming salamat po sa inyong panunood.